Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Nandito nga ulit po ako sa Mr. Pares. At ang Mr. Pares po ay matatagpuan nyo sa number 92 Mother Ignacia Street. Corner po siya ng Timog Avenue, Quezon City. At magpapa-challenge po ulit tayo dito. At ang kakainin po ng ating challenger ay apat na rice, isang Mr. Pares Overload. Meron po itong chicharong bulaklak, meron siyang bone marrow, merong bagnet, at saka yung beef. Ito po ay nagkakahalaga ng 250 pesos. Only rice, only soup, only taba, may soft drinks, at meron po siyang kasamang soft drinks. Ang ating po challenger ay si Sir Romy from Pasig. Sir, nagpaalam ka ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Alam na magcha-challenge ka.
Yes po, sir. Alam po nila, sir.
Wala kang high blood.
Wala naman po, sir.
Okay, sir. So, sir, ang ating challenge, pag naubos mo siya in less than 2 minutes or 2 minutes, meron ka, sir, 5,000 pesos. Okay, sir. Pag hindi mo naman, sir, naubos at naubos mo, pag hindi mo, sir, na-beat yun 2 minutes at naubos mo sa looban ng 6 na minuto, 2,000 pesos, sir. At pag hindi mo, sir, siya naubos in 6 minutes, automatic, sir, consolation prize, 500 pesos panggasolina.
Yes, sir.
At nakakain ka ng Mr. Pares Overload. Okay, sir?
Okay, sir.
O, sir. Ready? And 3, 2, 1, attack!
What's up, mga kasakol? JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up, mga kasakol? JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up, mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS TV, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong.
Dami na taba.
Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up, mga kasakol? JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin.
Palakpakan natin para mapalakas ng loob, oh.
Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo.
Dami yung pangalawa.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
Last 4 minutes and 12 seconds.
JIGS TV, JIGS TV, kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, Jigs TV.
JIGS TV,
Hindi kaya, sir.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong
kasakol.
Hindi kaya eh.
ulit challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS TV, kasakol. JIGS TV, kasakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na.
3 minutes.
Tara, manood tayo. Iba ang saya nga JIGS TVE.
3 minutes and 37 seconds.
Ito ang hinihintay mo.
Hindi kaya, sir. Kumain na kasi.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na
Kaya, sir, hindi na kinaya.
So yung mga kasakol, hindi kinaya ni sir, umatras na din si sir, pero dito sa JIGS TV, walang talo. Meron ka pa din sir, 500 pesos.
Thank you, sir.
Sir,
Salamat. Sarap. <laughs> So, ang init ng kanin eh.
<laughs> masarap.
<laughs>